Uy, ayan na.
Sumulat ka sa anghel ng iglesia na nasa Efeso, ibig sabihin, siya na may pitong bituin sa kaniyang kanan, na naglalakad sa gitna ng pitong gintong kandelero. Apokalipsis, ikalawang kabanata, talata 1.
Hello po! Binabati ko po kayo ng maluwalhating kapayapaan ng Panginoong Hesukristo. Maligayang pagdating sa ikalawang yugto ng seryeng ito na tumatalakay sa makasaysayang at propetikong aspeto ng pitong sulat ng Apokalipsis. Sa ikalawang yugtong ito ng serye, ang plano ng propeta ng simbahan sa pitong sulat ng Apokalipsis, tatalakayin natin ang sulat sa simbahan ng Efeso. Matatagpuan dito malapit sa baybayin ng Moregi, ang simbahan ng Efeso ay matatagpuan sa lungsod ng parehong pangalan at na halos kabaligtaran ito ng isla ng Patmos kung saan ipinatapon si Apostol Juan dahil sa salita ng Diyos at sa patotoo ng Panginoong Hesus. Ang Efeso ang sentro ng komersyal, relihiyon at politika ng Kanlurang Asya. Sa pag-usbong ng Kristyanismo, ang Efeso ay isa sa mga unang lungsod na naabot ng pangangaral ng mga apostol. Sa Efeso ay mayroon ding isa sa pinakamalaking teatro sa mundo noong panahong iyon na may kapasidad para sa 25,000 manunood mula sa tinatayang kabuuang populasyon na 4 hanggang 500 libong naninirahan. Ito ang ikalimang pinakamataong lungsod sa imperyo. Ang tore na ito na nakikita natin dito, kasama ang mga guho na ito, ang mga ito ay katibayan ng kung ano ang sinabi tungkol sa templo ng Diyosa Diana ng mga taga-Efeso. Si Efeso rin ang tagapag-alaga ng templong inilaan sa Diyosa na si Diana ng mga taga-Efeso. Ang isang pangyayari na naganap dito sa Efeso ay nang si Gayo at Aristarco, ang mga kasama ni Pablo, ay pinagbantaan ng mutiny na pinukaw ng Orives Demetrio, tulad ng nakatala sa Aklat ng Mga Gawa ng 19 na kabanata sa talata 28.
Nang ang karamihan ay sumisigaw dito sa lugar na ito, sa Efeso, sa harap ng templo ni Diana. At kanilang sinabi, "Dakila ang Diana ng mga taga-Efeso." Ang isang episode na tulad nito kung saan ang mga kapatid doon ay nagdusa ng pag-uusig dahil sa pangangaral ng Ebanghelyo ay maaaring ang dahilan para sa Panginoong Hesus na tukuyin ang simbahan na ito bilang isang simbahan na nagtrabaho para sa kanyang pangalan sa kabila ng mga pag-uusig. Kaya nga ang mga pahayag sa Apokalipsis 2, talata 3, "At ikaw ay nagdusa at may pagtitiis at nagsikap para sa aking pangalan at hindi pagod." Dito sa Efeso nanirahan ang maraming mga Hudyo at mga Romano na nagpapanatili ng isang sinagoga kung saan si Pablo ay nakipagtalo sa mga Hudyo ayon sa mga Gawa, Kabanata 16, talata 19. Ang isang katibayan nito ay narito sa inskripsyon ng kandelerong ito o ng menorah na ito sa batong ito, gaya ng paglalarawan dito sa aklatan na ito dito sa Efeso. Ang nakakatuwa sa ika-19 na kabanata ng mga Gawa sa mga Apostol, sa talatang 7 at 8, nakatala sa Biblia ang tatlong buwang talata ni Apostol Pablo dito sa Efeso. At nang mga araw na yaon ay mga 12 kapatid ang tumanggap ng bautismo sa Espiritu Santo sa pamamagitan ng pagpapatong ng mga kamay ni Pablo. Ayon sa mga salaysay ng kasaysayan, dito sa Efeso, nabuhay si Apostol Juan sa loob ng maraming taon kung saan siya ay pinaniniwalaang sumulat ng ilang mga aklat ng Biblia, ilang mga liham ni Apostol Juan, maliban siyempre pa ng aklat ng Apokalipsis, kung saan nakatala ang pitong liham sa mga simbahan na inihayag sa kanya noong siya ay nasa isla ng Patmos. Ipinapalagay na ang liham sa Efeso, tulad ng iba, ay isinulat sa pagitan ng mga taon 92 at 98, humigit kumulang. Ipinagtatanggol ng ilang iskolar ang thesis na ito ay mga guho dito sa Efeso kung saan inilibing si Apostol Juan. Ang lugar na ito na nakikita natin dito ay isang lugar ng kalakalan para sa mga produkto na nagmula sa mga lungsod tulad ng Tiatira at mga lungsod din tulad ng Laodicea na nagpapadala ng kanilang mga produkto dito upang ipagpalit at sa makatuwid, marami sa kanila ay nai-export at kahit na import na mga produkto. Kaya ito ay isang lugar ng trabaho ang lokasyon na ito na tinitingnan namin dito.
Pagsisikap, pagtitiis at pagdurusa ay binanggit sa liham na ito bilang tanda ng pagsang-ayon ng Panginoon sa panahong ito. Ang ibig sabihin ng salitang Efeso ay katanggap-tanggap dahil ang kanyang gawain ng paghahasik ng salita ng Diyos na ginawa ng may pagtitiis at pagdurusa ay nalulugod sa Panginoon. Ang makasaysayang panahon ng simbahan sa Efeso ay mula sa humigit kumulang na mga taon 33 hanggang 68 pagkatapos ni Kristo na umaabot hanggang sa katapusan ng unang siglo.
Pagkatapos ng Pentecostes, dahil ito ay isang lubhang komersyal na lugar at komersyalisasyon ng mga produktong iniluluwas at inaangkat. Dito sa Efeso ay lalago ang simbahan at ito ay lalawak sa buong paligid at ang ardor ng misyonero ay gigising sa simbahan na ito na maihahambing sa gawain ng manghahasik sa unang talinghaga ni Mateo, Kabanata 13, na ikinakalat ang binhi sa buong mundo. Nandito tayo sa Odeon na bahagi ng Efeso dito na inilaan para sa paggamit ng mga dulang panteatro, pagtatanghal ng musika, ay isang silid ng musika dito sa lugar na ito. At siyempre, ito rin ay isang lugar na inuupahan o ibinigay para sa mga pilosopo upang pumunta dito at ilantad ang kanilang mga ideya. At tiyak, ang lugar na ito ay ang posibleng lugar para sa pangangaral ng Ebanghelyo at ang yugto kahit na para sa mga pagsalungat, dahil ang mga taong naglantad ng kanilang mga ideya dito ay nagkaroon din upang makinig sa mga pagsalungat sa kanila. Ang ilang mga pagtutol ay maaaring obserbahan tulad ng halimbawa sa mga Gawa, Kabanata 19, Talata 9, at ang mga pagsalungat na ito ay nagpapaalala sa atin ng eksakto ng isang bahagi ng sulat sa Efeso na may kaugnayan sa talinghaga ng manghahasik, sapagkat inihambing ng Panginoong Hesus ang binhi sa salita ng Diyos. Ang pagtatatag ng kaharian ng Diyos sa simbahan ng Efeso ay lubos na may kaugnayan sa figura sa talinghaga ng manghahasik. Ang paghahasik ng binhi, ibig sabihin, ang pangangaral ng Ebanghelyo at ang pag-aani ng mga bunga nito, at ang mga bunga nito ay nakita at nadama. Gayunpaman, sa kabilang banda, naroon ang reaksyon ng tatlong dakilang kaaway ng gawain ng Diyos.
At siya'y nagsalita sa kaniya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinghaga na sinasabi, "Narito, ang manghahasik ay lumabas upang maghasik. At nang siya'y maghasik, isang bahagi ng binhi ang nahulog sa tabi ng daan, at dumating ang mga ibon at kinain ito. At ang ilan ay nahulog sa mabatong lupa kung saan walang sapat na lupa, at kaagad na ipinanganak sapagkat wala itong malalim na lupa. Ngunit nang dumating ang araw, ito ay nasunog at natuyo dahil wala itong ugat.
Ang isa ay nahulog sa gitna ng mga tinik at ang mga tinik ay lumaki at pinigilan siya.
Ang reaksyon ng unang kaaway ng gawain ng Diyos ay sa pagkilos ng masasama na nakaugnay sa pagtagos ng mundo sa simbahan. Ang pagpapahayag ay nagtitiis sa masasama. Ibig sabihin, upang magtiis, magparaya sa masasama, ayon sa Apokalipsis, Kabanata 2, Talata 2, ang pagkilos na ito ay tumutukoy ng eksakto sa masasamang mananampalataya. Sila ang mga mananampalataya na nagmula sa paganismo na noong mga panahong iyon ay nanaig sa buong mundo dahil ito ay isang polytheistic na mundo. Sa talinghaga, sila ay nakikita bilang mga mananampalataya na nasa gilid ng kalsada. Hindi tumagos ang binhi sa lupa, sila ay mga mananampalataya na hindi ipinamumuhay ang ebanghelyo, hindi isinasagawa ang salita ng Diyos. Ibig sabihin, ang bulaang mananampalataya na nagiging madaling biktima ng masama na kinakatawan ng mga ibon sa himpapawid, ayon kay Mateo, Kabanata 13, Talata 19. Ang reaksyon ng pangalawang kaaway ng gawain ng Diyos ay maling doktrina. Kung saan nananaig ang laman, ibig sabihin katwiran at pagtatalo. Ang ekspresyon na sinasabi nila na sila ay mga apostol at hindi, sa Apokalipsis, Kabanata 2, Talata 2, ay magpapakita ng eksakto na doon ito ay kinakatawan sa talinghaga sa pamamagitan ng lupa ng maliit na lupain o maliit na lalim. Siya ang taong walang gaanong pagkakapare-pareho o maliit ang istruktura, hindi makayanan ang mga pakikibaka. Hindi niya kayang tiisin ang mga pagsubok at ang init ng laban ay nagpapatuyo sa kanya. Ang ekspresyon ng talinghaga ay tumutukoy sa taong namumuhay ng isang huwad na Kristyanismo, isang theoretical, pahalang na Kristyanismo, walang bunga, tuyo, walang buhay o namamatay, basta't ito ay nagbibigay kasiyahan sa kanyang laman. Siya ang karaniwang uri ng tao na puno ng relihiyon at Kristyanismo, ngunit walang espiritual na buhay. Ito ay ang mananampalataya na walang istruktura ng espiritual na buhay. Hindi niya isinasagawa ang salita ng Diyos, nabubuhay lamang siya sa relihiyosong emosyonalismo. Ito ay isang halaman na mabilis na sumisibol, ngunit hindi lumalaki. Maaari nating tawagin ang teolohiko o intelektual na kaligtasang ito na nagbibigay sa mga tao ng isang komportableng tao, ngunit espiritual na mapanganib na sitwasyon. Ang maling doktrina ay nalulugod sa mahina at naghihikayat din sa kulto ng sariling personalidad. Kaya nga nagkaroon ng kulto ng emperador, tulad ngayon ay may kulto ng mga pinuno, tagapagtatag ng relihiyon, at IBP.
Ngayon, ang reaksyon ng ikatlong kaaway ng gawain, ito ay nagsasalita sa wakas tungkol sa kasinungalingan. Ibig sabihin, ito ay may kaugnayan sa pagkilos ng kaaway. At kaya, ang ekspresyon na nagsasabing natagpuan mo silang mga sinungaling sa Apokalipsis Kabanata 2 talata 2, mayroong eksaktong larawan ng mga tinik sa talinghaga at na may kaugnayan sa pagsisinungaling o kasalanan sa pang-aakit ng kayamanan. An ikatulo nga binhi nga iginsabwag ha mga tunok, kinakarawat han palso nga doktrina, gutiay la nga tuna, an binhi nga iginsabwag ha mga tunok, an reaksyon han kaaway dayon, ginpabug-atan niya an tanom. Ang doktrinang itinapon sa mabuting lupa ay nagbubunga, ang isa ay para sa 30, ang isa ay para sa 60, at ang isa pa para sa 100. Yun na nga ba? Kaya ang mga bunga ng mabuting lupa, para sa kanila, ang Panginoong Jesus ay may pangako kung saan sinasabi niya sa kanya na magtagumpay, "Ibibigay ko siya upang kumain ng punong kahoy ng buhay." Apokalipsis Kabanata 2 talata 7, titik B. Punong kahoy ng buhay ang halaman na walang hanggan. Pag-alaala na ang ating pamamaraan ay ginagawa sa isang propetikong kahulugan. Nandito tayo sa parisukat ng Emperador Domitian, na ang emperador ng Roma ang bumuo ng isa sa 10 pag-uusig laban sa simbahan, at siya ang emperador na responsable sa pagpapatapon kay Apostol Juan sa isla ng Patmos. Dito sa lugar na ito, ang patunay ng pagkakaroon ng simbahan ng Efeso ay ang simbahan na ito, ito ay kumakatawan sa mabuting lupain. Ang tumanggap ng doktrina. Efeso, masasabi nating ito ang simbahan ng itinatag na doktrina sa pamamagitan ng mga sulat ng mga apostol at ng mga gawa ng mga apostol. Kaya, ang tapat na simbahan sa Efeso, ito ay nagtatatag ng sarili at naglalakad patungo sa Smirna, ngunit sa kalagayan ng isang matapat na simbahan. Gayunpaman, ang isang hindi tapat na simbahan, sa ilalim ng mga epekto ng mga pakikibaka at siyempre, ng mga pagsubok na pinagdaanan nito, iniiwan nito ang unang pag-ibig nito, lumalamig, nagiging walang kabuluhan, at bumabagsak. Ang aral ng panahong ito ay namamalagi sa katotohanan na sa harap ng pakikibaka na naranasan, ang simbahan ay tumugon at tumugon sa doktrina, na kung saan ay ang trigo na eksaktong kinakatawan ng doktrina na itinatag doon sa unang siglo sa simbahan. Ang konklusyon na naabot ay ang doktrina ay palaging dumating pagkatapos ng buhay na karanasan, na kung saan ay eksakto ang kabaligtaran ng kung ano ang maraming mga Kristiyano relihiyon ipapangaral. Mainam na pansinin na ang tapat na nalabi na tumanggap ng doktrina at lumakad patungong Smirna ay naharap doon sa lahat ng uri ng hamon na umalis doon na matagumpay.
Nauunawaan din na ang doktrina o ang indoktrinadong simbahan, ang iglesyang ito ay magagawa ng Panginoon na pangunahan ito upang mapagtagumpayan ang lahat ng mga hadlang sa kasalukuyang oras. Dito sa Efeso, nasa lugar tayo kung saan itinatago ang mga sulatin o mga file ng pagsulat noong unang panahon, kung saan makikita natin ang mga file na ito lahat dito sa isang malawak na rehiyon kung saan tayo naroroon sa isang bahagi, at makikita natin dito ang mga sinaunang kasulatan, kapwa sa Griego at sa iba pang mga wika, kung saan ang mga kasulatan na ito ay itinatago upang ngayon ay makita natin dito ang isang bayan at isang simbahan na nakumpirma sa Efeso. Ang katangian ng lugar na iyon, alalaong baga, isang simbahan ng itinatag na doktrina. At ang dakilang pagkilos ng Banal na Espiritu sa Iglesia ng Efeso ay ang pagkilos lamang ng Espiritu ng Panginoon. Kaya ang doktrinang inihayag ng Banal na Espiritu ay itinatag sa gitna ng Iglesia sa pamamagitan ng mga apostol. Nakikita natin halimbawa sa Isaias Kabanata 11, Talata 2, ang pagkilos ng Banal na Espiritu sa talata na nagsasabing, "At ang Espiritu ng Panginoon ay mapasakakanya." Ang simbahan dito sa Efeso, ito ay ipinanganak sa panahong iyon ng propesya. At ang buong paggawa ng kapangyarihan ng Diyos ay nasa simbahan na ito sa iba't ibang paraan kung saan ang Panginoon ay kumilos sa pamamagitan ng Espiritu ng Panginoon. Makikita natin, halimbawa, ang mga patunay ng Espiritu ng Panginoon sa Aklat ng Mga Gawa ng Mga Apostol. Halimbawa, nang idagdag ng Panginoon sa simbahan araw-araw ang mga maliligtas, at gayon din nang mahuli ng Banal na Espiritu si Felipe at hindi na nakinig pa sa eunuko, gayon din nang ang kamay ng Panginoon ay sumasa kanila at ang napakaraming bilang ay naniwala at bumalik sa Panginoon. Matatagpuan natin sa mga liham sa mga simbahan ang ilang mga emphasis ng pagpapatakbo ng Banal na Espiritu, at sa Efeso ay may diin tayo sa pagpapatakbo ng Espiritu ng Panginoon tulad ng nakatala sa ikalawang kabanata, talata 1 sa aklat ng Apokalipsis na nagsasabi, ito ang sinasabi niya na may pitong bituin sa kaniyang kanan at naglalakad sa gitna ng pitong kandelerong ginto.
Sa iglesyang ito, ang Panginoong Hesus ay gumawa ng isang pangako na nakasulat sa Kabanata 2, Talata 7, kapag sinabi niya sa kanya na magtagumpay, ibibigay ko siya upang kumain mula sa punong kahoy ng buhay. Sa isang simbahan na sumipsip ng binhi na parang mabuting lupa, sa pamamagitan ng doktrinang itinatag ng mga apostol, tinitiyak ng Panginoon na ang simbahan na ito ay magbibigay sa kanya upang kumain ng punong kahoy ng buhay na nasa gitna ng paraiso ng Diyos.
Ang liham ay nagtatapos sa isang panghihikayat. Siya na may tainga, pakinggan niya ang sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Apokalipsis, Kabanata 2, Talata 7.
Dito namin tapusin ang ikalawang episode na ito ng serye Ang Prophetic Plan ng Simbahan sa Pitong Titik ng Apocalypse at inaabangan namin kayo sa aming susunod na episode kapag ang aming diskarte ay may kaugnayan sa sulat sa simbahan ng Smyrna. Hanggang sa panahong iyon at ang kapayapaan ng Panginoong Hesukristo.